So guys, nagbabalik kami ngayon, mga kajaber. Lamba, Dabugat will make good. I'm good. So ito na kami ngayon. Aalis kami tatlo. O, punta kami sa... Ewan ko kung saan kami pupunta. Ito service namin. Yes, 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 show. Ito service namin. Service namin. Okay. Ito, ito yung isang kasama namin, oh. Shout out to, shout out dyan. Dos. Shout out dyan sa Anos Labat.
Anos labat.
Anos Labat. So, ito si Salam. Si Salam.
La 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 la.
Si Salam, oh. Oh. Kalam. Kalam, salam.
Hello.
Hello. Salam.
Salam.
It's good. It's very good, man.
Very good.
Uh, good.
Well, madam.
Ah, madam. Vlog, vlog. Malong vlog.
Ay,
YouTube, YouTube.
YouTube.
Mapi malong YouTube.
No.
Mapi oh. Ayan po, alis na po kami.
Mapi malong. Malong mapi.
Yes. Ito si Jaber ko, katabi ko si Jaber ko.
Alright.
Alright, mga Jaber. Si isang Jaber, oh. Isang Jaber. <laughs> Si Jaber dyan. Ayan, oh.
Eh,
Katabi ko si Bombay.
Iya, si Jaber. Si Jaber Salam.
Salam.
Si Jaber Salam.
ang ganda maganda.
So, ayan guys, aalis kami. Magmumo, mag-ano kami, magmumol kami.
Sa ano, Robinson Place. <laughs>
Yes. Ito kami ngayon. Sama-sama kami, mga kajaber. Dito kami, Jaber, ngayon. Titreat kami ni Salam. Papakainin kami.
Yung si Kwan eh, yung matangkad na.
Si Kadir.
Oo, oh, buti wala siya sa umaga yun eh.
Ah, wala na. Tinanggal na. Tulog ng tulog eh.
Ay?
Oo, pinalit na yung bata.
Si Papa Sarado.
Oo.
Oo, wala na. Tinanggal na. Si, yung nagbibigay ng pagkain sa atin?
Oo.
Tinanggal na ni Sir. Malapit na yan si Kalbo. Maniwala ka sa akin.
Si Kalbo.
Oo, kasi di ba, walang ginawa lang kundi kumain magbuhat.
Oo.
Lapit-lapit na yan. <laughs> Lapit-lapit na yan, syempre. Tangina eh, kukuha ka ng tao, ganon.
Parang sino-sino ba yun si Kalbo?
Ha?
Parang sino-sino ba?
Tangina eh, kukuha ka ng tao, ganon ng trabaho. Ano, di ba?
Pero mabait yun si Kwan, yung naglibre sa atin ng pagkain.
Oo, kaya lang tulog ng tulog.
Ay, kaya yung bata yung Kwan, pumalit.
Pinalit.
Pumalit. Oh, bagong hire. Eh, Zing, zing, zing. Katip. Ito po yung Katip Municipality. Oh, bago, ginagawa pa lang. Hmm. Yan guys. Sa Saudi.
Kaya naman pala, di mo nakikita sa likod.
Wala na. Laging nakikita sa camera lagi eh.
<laughs>
Tulog eh.
Tulog sa sopa eh.
Maghapon pagdating tutulog. Nakayupo. So, di tanggal. Tinanggal ni Sir Halatol. Bata-bata. Factory. Police. Eh, police. So, ayan guys. Ito kami sa stoplight. Yung mga bangkali. Sila mga bangkali. Ada, bangkali. Ang pogi oh. Pogi. Alright. Ngayon, dito mga jaber.
Sa airport.
Ito mga jaber. Ito mga jaber. Ayun mga jaber oh.
Ang init.
Ito kami mga jaber.
Dito pa niya pinara.
Lalakad kami mga jaber. Ito kami mga jaber.
Init, guys.
Yes, mga jaber kami rito ng Saudi. Ito yung, ito yung founder namin oh. Si Big Kaber. Yung mga jaber kami rito.
Init, puta. Ayop.
Yeah boy. Ito kami ngayon sa dis.
Ayos na, back and front din ah.
Oh, ito kami.
Okay. Paano yan?
Punta kami sa multiple. Yep.
Ah, wala ata. Baka sa mga bagong model lang.
Ha?
Oh, wala video no? Wala, wala.
May pala City Mall oh. Tangina, makapunta nga tayo dyan. May Starbucks pa ron oh. Pupunta nga tayo dyan. Tang.
Yan. Yata tayo ni Salam sa ano, mall.
Mall, mall. Mall, mall.
Where go? Akil?
Mall, mall.
Akil?
Oh.
La.
Ah.
Ada finner.
Finger?
Hmm.
Afsan, Afsan.
Ikama?
Kama.
So, ano ba yan? Oh, ayun oh, namimingwit po yun.
Oh, mga Pilip.
كل كبا لازم بنك بنك هذا في كلام هذا.
Aywa. Eh, tatawag tayo yung bangko. Tatawag sa atin yung bangko. Yan yung ibibigay mong O- ano, O T P. Number, activation mo yan eh, sa bangko. Lady Fitness, oh, babae, oh, yun, oh, sa kaliwa, oh. Ang dami na rin gym dito, pang babae.
Lalaki.
Buti nga ano na sila eh. Oh, lalaki, no, hindi sa atin.
Oo, hindi katulad nung...
Maliliit eh, no. Dito, isang building eh, no. Ayun, Corniche, oh. Eee, na-miss ko yung lugar ko. Mukhang sa Corniche tayo dadaan, ah.
Sabi niya doon sa kabila yun.
Ganito yung lugar ko eh. Ito, ganito yung sa amin, papasok. Di ba, maganda yung lugar ko, mapuno. Oh, mahalaman. Corniche. Tama yung mga bahay malalaki. Walang mga apartment katulad sa atin.
Hmm.
Di ba? Sarap magpahinga dyan. Dyan, oh. Sarap magpahinga dyan, oh. May kape-kape tayo, ihaw-ihaw.
Hindi tayo makakapit.
Ano oras na ba?
Ten, ano na eh.
Ah.
ten twenty na rin eh.
Kaya pa yan.
Kaya isang